What's up mga kaparmers? Magandang umaga po sa lahat ng kaparmers ko dyan. For this video mga kaparmers, update ko lang sa inyo mga idol ang harvest time namin ngayon. Thank you Lord, tapos na kaming mag-harvest mga kaparmers. So kailangan na lang i-haul or kukunin yung mga hinaharvest namin mga kaparmers dahil nilagay lang muna namin doon sa ilalim para mabilis mag-harvest mga kaparmers. So pagkatapos mag-harvest, saka na i-haul. Baga kukunin dyan sa nilalagyan namin mga idol kaparmers, no? At syempre, unang-una sa lahat mga kaparmers ay pasalamat tayo kay God na ano, may blessings na naman tayo na natanggap at sa ngayon mga idol kaparmers, eh, natiling healthy yung pananim natin. Thank you Lord. At may ma-harvest pa tayo sa susunod mga kaparmers. So update natin mga kaparmers, no? Sa ngayon eh medyo may good news talaga tayo mga idol dahil marami na siyang bulaklak ngayon at marami na tayong nakikitang tumutuloy na maliliit na bunga. So tingnan niyo mga idol kaparmers. Ayan mga kaparmers, oh. Yun ang ano status ngayon, marami nang bulaklak. Ay, shout out natin si Dudong Francis, oh. Ayan, naghahaul na siya, nagsisimula na siyang maghaul mga idol. So sa mura na ang dito sa usa ka kilid dong. Oh, dito kilid oh. Pamubad init. Yan mga kaparmers. So ayan mga kaparmers, pasyal tayo sa ating talungan at ipasyal ko kayo. So sa ngayon mga idol, oh, tingnan nyo sa ilalim. May mama-harvest pa rin tayo mga idol. Thank you Lord. At may mga bunga na talaga mga idol na makikita natin sa ilalim. So yan ang kailangan ihakot or kailangan i ano, haul. So yan, dito na lang muna namin inilagay mga idol ka-farmers para mabilis ang pag-harvest namin. Para hindi kami maaabutan ng matinding init. Ayan, ilagay lang namin dyan. So yan. Okay, sa ngayon mga idol ka-farmers, talagang good news talaga na ano, na maipakita ko sa inyo mga idol yung status ng ating alagang talong ngayon mga ka-farmers. Again mga idol, eh, 7 months old na po ito mahigit, running to 8 months old na po ito mga idol. At yan oh, may mga marami na siyang bulaklak mga idol at may mga tumutuloy na talaga na bunga. So ang kagandahan mga idol, eh, lakad-lakad tayo dito sa ilalim, eh, napaka malamig na, hindi na mainit.
Yan. Kung dito tayo ano mga ka-farmers, matingin sa ating daanan, parang wala masyadong bunga dahil yung mga bunga niya ay nasa loob na. Yan, tingnan nyo. Diyan. Iwan ko kung maklaro kasi masilaw na si araw mga idol. Masakit na kasi si init. So, dito sa malapit, ayan oh, may mga bunga na talaga tayong makikita mga idol. So, thank you talaga, thank you Lord. Yan oh. Ilapit ko tong kamera mga idol ha. Yan, may mga maliit na bunga na mga idol ko farmers. Yun. At marami ng bulaklak mga idol. So thank God talaga mga idol. No, at kapag tayo ay nagsishare ng ating ano mga idol ka-farmers, kaalaman or marunong tayong magbigay ng ano mga idol. Tingnan niyo naman bunga, mga bunga nila mga idol. Oh. Ang lalaki pa. So 7 months old na po ito. Mahigit, pero daming malalaki pa rin. So ganyan ang ano mga idol, kapag hindi ka mag ano sa kapwa mo, talagang bibigyan din tayo ng blessings mga idol, di ba? So yan lang ang kagandahan mga idol. Magaan sa loob na nakapagbigay tayo ng nakakatulong tayo sa kapwa natin, nagsishare tayo kung ano ang ginagamit natin dito sa ating sakahan, kung ano ang maintenance natin. So sinishare natin. Nasa sa inyo na ay mga idol kung maniwala kayo sa atin, di ba? Tingnan niyo naman ang mga talbos ng talong natin ngayon, oh. Napaka-healthy nila. So yan. At mga bunga nila ay marami na tayong nakikita talaga sa loob. Tingnan niyo mga idol, oh. Yan, di ba? Nasa loob na mga idol ang mga bunga. Wala na dito. Kung dati dito napakaraming bunga, <laughs> sa ngayon ay nasa loob na mga idol. So yan mga idol ka-farmers, ang status ng ating harvest ngayon, napakarami pang malaki at makinis na makinis ang mga bunga niya. Talagang quality, good quality pa rin. Pero may mga ano lang mga ka-farmers, tulad ng parang namumuti siya, parang nagagasgas siya sa mga dahon eh. Pero hindi yan ano, kinis pa rin siya. So ito mga idol ka-farmers, pasyal lang pasyal lang tayo dito. Check natin kung wala bang bunga na nabibilad sa araw, kasi sayang eh, maluluto sila kapag ano, pag mapaso. Tulad nito mga idol oh. Ha, di ako ano mga idol ha, akin to na area. Ang nag-harvest ako kanina, nag-live pa nga tayo dito. So dito ako nag-harvest. Harvest ko ito. Baga area ko to talaga na ano, para palagi kong mag-harvest dahil nakapag-live tayo. Kasi diyan banda mga idol, kailangan ko pa yung linisin eh. Sa kabilang ano, kabilang block. So dito tapos na rin yan. Tapos natin yung i-pruning, tapos na nating linisan yan. So ando na tayo sa kabila mga idol. So, ditong area na to eh tapos na to. Kaya dito rin ako palagi mag-harvest kapag mag-harvest time na. Dito ako mag-live live. Sa lahat ng sumuporta mga idol ka-farmers, lalo na sa mga live stream natin. Thank you so much, thank you so much talaga guys. Thank you so much everyone. Maraming maraming salamat po talaga sa palaging suporta nyo. Yan oh. Tingnan nyo naman ang bunga ng ating 7 months old mga idol ka-farmers. So sa lahat talaga na ano, eh, may ano lang talaga mga idol, katulad nito na parang nakaligtaan natin nung last harvest. Kaya nagkaganon, parang nag-overage siya. Pero ito, tamang-tama ang ano, napakakinis. O sa lahat mga idol ka-farmers na ano, sumusubaybay sa atin, sumusuporta, maraming salamat po talaga. At update ko kayo mga idol maya, kasi tapos na kami mag-harvest. At sa sinasabi ko na dati mga idol na kakatapos natin mag-harvest eh mag-spray tayo. So abangan nyo maya mga idol ka-farmers kung ano ang gagamitin nating i-apply natin ngayon sa spray time na naman natin ngayong gabi. So dito tayo mga idol oh. Marami ng bunga sila mga idol. Ano. So yun nga mga idol ha. Abangan nyo maya mga idol kung ano ang gagamitin nating medisina. Kumbaga spray time natin maya mga idol. Abangan nyo kung ano ang gagamitin. Hindi pa tayo sigurado kung ano. Pero may mga plano na ako mga idol kung ano ang gagamitin. Pero maya na lang talaga ang final decision mga idol. So dito mga idol ka-farmers, ang status natin, update ko sa inyo. Ito ang susunod na tataniman natin. Ito, ganyan lang tayo mga idol. Nilinisan ang ano, kailangan paglagyan ng punla. So abangan nyo ito mga idol ka-farmers kung ano itanim natin. At dito nyo makukuha lahat kung paano ako magtanim, kung ano ang diskarte ko sa aking pagtatanim. Dahil ano, dito magsisimula talaga tayo dito. Simula sa pagtanim, sa pag-prepare ng taniman. So ganyan lang tayo. At tinitirahan lang natin ng herbicide yung damo. Tsaka yan, para makapagtanim tayo kagad, nilinisan natin yung kailangang tamnan or lagyan ng punla. So abangan nyo na to mga idol ka-farmers kung ano. So sa ngayon, ang update natin, napaka good news talaga. Tingnan nyo naman ang mga talong natin, eh, napaka parang ano, good news na good news talaga idol. Marami nang tumutuloy na maliliit dito. Diba? So marami pa rin tayong maharvest sa susunod mga idol. O, hindi ako mahihiya na mag-share sa inyo mga idol dahil legit tayo mga idol na ano, nagtuturo or nagsishare ng pamaraan. Wala tayong tinatago mga idol, wala, hindi ako ano, kumbaga masaya talaga ako mga idol na makapag-share sa ating kaalaman or sa ating mga diskarte kung paano natin to pinalago, paano natin to inalagaan. Hanggang ngayon eh nagbibigay pa rin siya ng bunga at ganito na siya kahaba ngayon mga idol. O, tingnan nyo naman dyan, oh. Napakahaba na niyan. So iano ko to mga idol ha. Yung mag ano ako, maka hawak. Oh, bunga eh. Saan na ba yung bunga? Oh, dito na oh. <laughs> Ang haba-haba niya mga idol. Tapos yung isa pa eh ano, andun na oh. Katayo lang tayo dito. Kahaba na niya mga idol. So that's it lang muna mga ka-farmers. Ang video na ito ay nag-update lang tayo sa ating alaga mga idol, sa ating harvest. So update natin ano, maya natin, ma-update ko kayo ulit maya mga idol ka-farmers kung ano, kung ilang kilo ang na-harvest natin ngayon. So that's it lang muna mga ka-farmers. Thank you so much. Maraming salamat po sa lahat ng suporta talaga, lalo na sa mga live stream natin na patuloy kayong sumusubaybay, patuloy kayong sumusuporta sa kaparmer nyo. At thank you so much talaga. Bye bye. I love you all.